Mga sapatos natin ng mga pangbabata, pangbata natin dito, no. So ito po yung mga yung pwede natin pang basketball, no. Yan, kan. So nasa sa itaas yung ito mga replika natin mga sapatos na pwede natin mabili, maabil natin ng mga presyohan ng one thousand five hundred, one thousand two hundred sa mga ganung ori pong mga sapatos natin. Ito magandang look na ito. Ito, ito, ito. Tunog yun, no? Ito yun, no? Yan. So napagandang look, napakadaming available po rito mga size natin. Ang size nito ay uh, eight and a half po mga guys, yung mga ganitong ori pong mga sapatos. Ito po yung tinatawag na replika. Ah, ito po ay presyuhan po pag binibili mo ng one thousand two hundred. So kung gusto naman ng pangdalawa mga guys, so one thousand five hundred, isang replika, isang klase. So tinatawag natin yung klase dito mga guys, yung sample. Yan, katulad nito, oh. Yan. Ayan, katulad nito mga guys, so dalawang piraso. Isang replika, isang klase. So ang gandang presyo nito, one thousand five hundred. Yan, one thousand five hundred lang mga presyo natin ito mga guys, ha. At ang dami dito mga iba't ibang color win. Yan. Yan, katulad po natin mga guys, ha. So, yan, may nag-request po dito sa atin mga ano no, kung mga presyohan dito. Eh ano daw. Ah, pipicturean din natin ito. Isa-isahin natin sa mga about ng Jordan four. Yan. Ah, replica Jordan Pro. So mga presyohan nito one thousand two hundred lang din po ang mga look nito at mga sizes nito. At dami tayong mga available to mga sizes dito mga guys.
Isabela po, mga pambabae palalaki, gaganda po mga sapatos.
Yan. Uy.
Pwedeng pampormahan.
Ganda na naman ng mga forma ng ito mga guys, oh. Mayroon tayo nitong Zoom, Nike Zoom dito mga guys.
Viewers natin, saka customer, Boss Tony Vlog, no?
So one thousand five hundred lang dito mga guys. Yan. Yan.
You judge, judge. <laughs>
Tatlong piraso, dalawang libo lang po. Dito lang po kay Boss Lakay po. Yan. Pero pa may discount pa rito, pili po. Malaya po kayo mamili ng iba't ibang mga color. Sa Bisaya pa, color ba, kulay. Tingin si ate. Oh, from Davao po, Mindanao po po tayo, Mindanao. Yan, dito lang po sa mga sapatos ni Boss Lakay po.
Mga sapatos.
Okay. Ito maganda rin ito mga guys, oh. Yan, mga katulad to, napakagani ito mga guys, oh, yan, oh. So ito po one thousand, one thousand seven hundred lang din to mga guys, ha. Pwede natin pang zumba to mga guys, oh. Yan. Yung mahilig magsumba dyan, dito lang, mamili na pa kayo pang ano, pang zumba, no?
Air Zoom, guys.
Tayo zumba. Ito, ano, Jordan
Hindi ka na magpapatay mo.
Yan sila
Jordan five to, no? five? five, Jordan five.
Dalawa one thousand five hundred. Hi, hello.
Ay, morning po.
Good morning po. Dalawa one thousand five hundred mga idol. Punta na kayo dito.
Ayan.
Punta na kayo dito sa Kabayan Evangelista Street, Quiapo, no?
Jordan five sa halaga ng one thousand five hundred po mga guys, sa mga ganitong ori po na ano natin na sapatos, no?
Ito, dalawang libo. Jordan din to.
Ah, uh, Jordan eleven.
Jordan eleven.
Yan, tatlo, tatlo rin yan, tatlo, tatlo, dalawang libo po mga guys.
Tatlo, dalawang libo. Oh guys, Jordan eleven. Yan. Sa mga mahilig ng mga sapatos, oh, maganda mga idol, oh.
Okay, so pili-pili lang po, walang bayad po ang magsukat.
Diba? Oo.
Nagla-live siya, no? Nagla-live. Yan.
Eh, Jordan din to.
So ito mga guys, so mayroon pa tayo, hindi lang po dito ang mayroon dito sa may grupo dito, no?
Jason Tatum. Sapatos, oh. Ganda mga idol, oh.
So mayroon tayo rin doon sa mga about doon sa may kariton. Mayroon tayo dito.
Yan.
Alamin yung pagpipilian dito sa mga sapatos ni Boss Lakay po rito.
Punta na kayo dito.
Oh, shout out po kay mga customer ni Boss Lakay, no?
Hindi kayo mauubusan ng mga sapatos dito. Sa mga sizes, mga idol, ask nyo lang po sila.
Yan. Ayan. Yan, mayroon pa tayo nito mga ano.
Tanong nyo lang po sa mga size na gusto nyo kung may na tayo mga sapatos.
Oh, pili lang po at
May mga pambata rin dito, mga mga pambata, adult,
yan mga guys, ha. So ganda nito talaga, mga gandang color yun nito.
panlalaki, no?
Yan.
Forma, pang basketball, lahat na mga idol, pwedeng gawin dito sa mga sapatos.
Yan, pang basketball.
Sapatos, bibili ng mga
So mayroon din tayo mga pangbata rito.
bana.
Ang pangbata natin magkano ang presyo din?
Quiapo, no?
Pambata. five hundred.
Quiapo, guys.
five hundred. Yung may pangbata rin tayo mga do. Sa halaga mga pang five hundred, mayroon din sila ng mga pangbata natin dito mga mga isa. Yun, sa bandang dulo, five hundred.
Sila guys, ganda rito.
Pambata siya do. Yan.
Tapat lang po siya ng Q Q Mall, mga idol. Q Q Mall, oh.
Hmm.
Dito kay
Boss Lakay, dito lang. Yan, dito mga isa. Ito pambata to, no?
Opo.
Yan.
Alangan, mga ano ba yung tawag yun?
Mga
thirty-six to forty pang babae, pang lalaki pwede.
thirty-six forty pang ganun, pang babae lalaki ito pwede. So ito rin ang magkano ang presyo nito?
Pareho lang kasi lahat yan may spike yan.
Pares lang din. Mm, yan, may nag-i-spike po ito mga ganito mga pambata natin. Yan, mga nag-i-spike po yan.
Season six, oh, may mga spike na po.
Uh, may mga spike na po yan.
Opo, sir.
Yan.
Oh, Sabrina, meron. May pang maliit na sir.
Yan, nakita no, napakadami mga pagpipilian dito mga sapatos ni Boss Lakay po rito sa mga about mga iba't ibang mga color win dito mga guys, oh. Yan. So mismo tayong nakikita nandito. Kung hindi pa kayo napag-avail dito sa mga about ng mga sapatos ni Boss Lakay, so ano pa hinahantay nyo? Pumunta na kayo dito sa uh, Evangelista Street to sa may ano to mga guys, ha? Sa likod ng Q Q Mall.
Cute yung mo.
So ipapakita natin, ito po yung Q Q Mall. Yan, sa mga dyan sa Q Q Mall. Uh, malapit lang po sa seven eleven po. Uh, dito po sa mismong tapat tayong Metrobank. So nakita mo napakaganda doon, mga dami ron, no? Mga lokat, mga rubber shoes, mayroon din dito rito. Punta tayo, tayo rito, no? Sa kabilang side naman to mga isa, na makikita mo naman ay marami tang pwede mapagpipilian itong mga ganitong about ng mga sapatos nito mga isa.
Yun. Ah, dami yan, dami silang mga stocks, mga about mga ano, mga rubber shoes, mayroon din sila rito, no. Yan, mga rubber shoes. Yan.
Sir,
Yan. Ito bagong look din to.
kung halimbawa, sir, na alaw, ano, halimbawa, konti lang yung sir, pwede mo balik, palitan natin ang sir.
Yan.
Oo, precision six.
Yan.
Precision six po. Pambata. Lahat yan may spike.
Adidas, mayroon tayong Adidas dito mga guys. Yan. Hmm? Yan po hindi pang laro ng pang basketball yan yung mga ano. Oh, yan ba? Yan. Yan dito. So mga mayroon tayong mga ano dito mga guys. So dami kang pagpipilian talaga.
Ano lang, sir, seven fifty lang, sir, eh. Malakas
So ito ganitong ori mga guys. So yan katulad nito.
Sir, mga nine ito.
Knife Zoom. So yan, yung mga guys, ang size nito mga guys, no? Ah, nine. Ang size nine po ito ng ganitong ori na ano. Ito, mga pang zombie ano. Napakagaan. Gaan sapato guys, oh.
Pang malaki yung mga ganyan.
Nike Zoom, yan.
Kaysa yung
Yan, pwede nyo mabil dito. So ang presyo nito one thousand five hundred, dalawang piraso. Buy one take one, tinatawag buy one take one na po ang sapatos natin dito sa kay Boss Lakay, no? Dito lang. Dito lang makabili mo na ng mas mura ikumpara natin sa ibang marketan yan katulad nito. Yan.
quality to. Kung gusto eto, tag five hundred lang to.
Yan.
Eh, pero ito kasi
Yan, presyohan nito mga guys. Oh. So size nito
spike din to, sir. Ito yung sir.
five and a half po ang size po nito mga guys. five and a half.
Spike niya.
Ang size nito, no? So ito yan po mga guys, pampurmahan din to. So pwede natin pang nakasuot Jordan four. Yan. Yan, Jordan four. Yan. Yan. Yan, tulad niyan.
Ganda yun, makapal pa. Kahit mabasa,
So ang size nito, size ten po ang size nito mga guys yan.
medyas mabasa siya.
Yan.
Mas maganda rin yan, sir.
Yan. Size ten. Yan, ito napakagandang pipilian dito mga guys. Yan.
Dito lang naman.
So may mga ano pa to, mga brand new brand new to mga guys, hindi to mga segunda mano, talagang talagang brand new brand new to mga guys. Yan. Yan mga ganitong look, pang babae rin to, babae. Babae lalaki, pwede to eh.
Maraming kulay po. Iba-iba.
Hmm. Buy one, one, buy one take one po ito mga guys, one thousand five hundred again. Sa mga ganitong ori pong sapatos, ang size po nito. So hindi mo dapat problemahin ang mga size po natin mga sapatos mga guys. Dami dito ang available talagang size nito. So sa dami pa naman nito na lahat ng siguro mga, so ang wala lang siya size twelve yata rito wala, no? Uh, size twelve wala. Mayroon din. So mga tulad na ng Adidas rin to mga guys. Oh.
Oh, size ten. Yan, size ten po mga guys. Ang size po nito.
One five, dalawang pares na yun, sir.
Yan, buy one take one po. Yan, katulad po ng mga sapatos, about ng mga sapatos dito. Ang dami talaga.
Para may pang running shoes ka, may pang morning fifty.
Yan. Yan.
Pili ka muna, boss.
Pwede po mabili ng isang piraso kung ano, kung ayaw mo naman sa dalawa, pwede kayo bumili ng isang piraso lang po mga guys. Sa halagang seven hundred fifty. Ang mga presyohan po about ng mga sapatos ko. Anong ori po. Ito, mayroon pa tayong ganda ng color dito mga guys. Ipapakita natin ang ganda ng color. Pang basketball din to mga guys. Oh. Ang ganda ng look ng color nito mga guys. Oh. Yan. Ito po yung mga ano, ah, pang basketball natin, no. Yan. Ang ganda ng color win.
Dalawa, sir. Buy one, take one.
Yan. Katulad nito, ang size po nito mga guys, yung mga ganito mga nagustuhan. eight, eight, ang size eight size, uh, eight po ang forty-two. Ang ori pong ganitong sizes po ng mga sapatos natin mga isa. Parang umuulan, no? Yan.
two fifty yan, may tawad ka na. O, tingnan mo sir, oh.
So yan mga pang basketball natin, mga replika lang po itong mga sapatos na to, pero nag-i-spike po itong mga sapatos nila rito kay Boss Lakay. Dito lang sa Evangelista Street po mga guys, no? Yan.
Hindi bumili masyado yan.
Yan. So maraming maraming po salamat sa lahat mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. Ako ito pusong nagpapasalamat si Tony Vlog sa lahat ng mga ating mga video at mga YouTube channel natin, no? So maraming salamat po. Hanggang dito na lang po sa ating mga video mga guys. So maraming salamat.